Magandang araw, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay iisipin ng partner mo ng husto? Yung ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang loob mo sa paggawa nito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit. Dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At dapat tahimik ang nasa paligid mo. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka pagkaisipin mo ang target at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. Kahit ano pa man ang gawin mo na ritual, ay importante po na alam nyo ang tunay na pangalan at apelyido ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual, tawagin ang pangalan at apelyido niya ng eleven times sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong ikaw lamang ang pagkakaisipin niya kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa ay ikaw lamang ang magiging laman ng isip niya. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong ihinto ang ritual na ito. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo ay pwedeng gawin itong ritual. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.